Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Nance Layamon. Shout out kay Jaime Borbe. Shout out kay Aristo Mariano.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, sa pag-alis nila Master Ken. Dala-dala ang mga bata at matatandang mangkukulam na elf. Sila matandang Los ay naiwan sa lugar ng mangkukulam na elf. Maya-maya nagtungo na din sila matandang Los sa lugar ng pagawaan. Bilisan nyo, kailangan natin makagawa ng madaming gamot at elixir upang ito ay magamit ng lahat, kung dumating na ang labanan ng ating lahing elf at lahi ng mga demonyo. Malalagpasan natin ito, magtiwala lang kayo sa inyong sarili at sa ating mga kalahi. Lalo na kay Master Ken, hindi niya tayo papabayaan. Sabi ni Matandang Los sa mga mangkukulam na nasa loob ng sagradong pagawaan. Samantala sa kabilang panig, sa kaharian ng mga lahing demonyo, si Charlie ay inilagay ni General Allen sa isang maliit na kulungan na bakal. Oo, ang mga kulungan sa loob ng kaharian ng mga demonyo ay puro bakal. At ang tibay nito na kahit sino mang nilalang ay hindi ito kayang sirain. Kaya pag nakulong ka dito asahan mo hindi ka na makakawala. Ngunit sa lagay ni Charlie, kaya lang siya kinulong muna ni General Allen dahil ito ay utos ni General Cassandra. Ngunit kahit ganon si Charlie ay makakalaya bukas ng gabi, upang samahan ang mga general para magmasid at para malaman kung saan nandun ang lugar ng mga mangkukulam na elf. Maya-maya nagsalita si General Allen at sinabi kay Charlie, manatili ka muna rito, hindi ka naman magtatagal sa kulungan na ito. Paumanhin, wala akong magawa sa ngayon, dahil iba ang pag-uugali ng general na iyon. At totoo siya ang pinakamataas na general sa lahi naming mga demonyo. Sabi ni General Allen. At si Charlie ay nagsalita din. Master, totoo bang anak siya ng haring demonyo? Tanong ni Charlie. Sumagot si General Allen. Oo, tama ka nang narinig. Isa siya sa mga anak ng haring demonyo. Kaya ang tinataglay nitong spiritual na lakas ay sadyang napakalakas kahit hindi ito maglinang ng spiritual, may natatangi na itong lakas na hindi namin mapantayan na kahit kami ay dumaan sa pagsasanay at paglilinang.
Sabi ni General Allen. Maya-maya nag-isip si Charlie. Napakalakas talaga ng babaeng general na iyon, kailangan mapalapit din ako sa kanya, dahil malaki ang maitutulong nito sa aking pinaplano laban sa lahi ng mga elf. At hindi rin hahayaan ng haring demonyo ang kanyang anak, na malagay sa kapahamakan, kaya kailangan ko talaga makuha ang loob nito. At ang kanyang tinataglay na spiritual na lakas ay parang naramdaman ko na talagang ngunit sa ibang nilalang, hindi ko lang matandaan kung kanino at saan. Bulong ni Charlie sa kanyang sarili. Oo, ang spiritual na lakas ni General Cassandra na tinataglay ay tulad na tulad din ng spiritual na lakas ni Sophie. Ang tinutukoy ni Charlie na kanyang naramdaman na spiritual ay ang kay Sophie. Ngunit sa mga oras na ito hindi alam ni Charlie kung kanino niya ito nakita at naramdaman. Maya-maya nang mapansin ni General Allen na tumahimik si Charlie, ito ay nagsalita, "Huwag kang mag-alala, susubukan ko din kausapin at kumbansihin si General Cassandra upang hindi mo na kailangan pamakulong sa kulungan na ito. Iiwan muna kita dito at tutungo ako kung nasaan si General Cassandra at aking kausapin siya." Sabi ni General Allen. Oo, sa mga oras na ito, pinapahalagahan na talaga ni General Allen si Charlie. Dahil si Charlie ang kauna-unahang tumawag sa kanya na master, kung sa mga oras na ito si Charlie lang din ang kauna-unahan apprentice ni General Allen. Nang marinig ni Charlie ang sinabi ni General Allen, ito ay bumalik sa kanyang ulirat at sinabi, "Salamat Master. Salamat talaga, lubos kong tatanawin ng utang na loob ang pagtulong mo sa akin Master." Sabi ni Charlie. Ngumiti si General Allen at sinabi, "Sige na, ako ay aalis na." Mabilis na umalis si General Allen sa kulungan kung nasaan nakakulong si Charlie, upang tumungo kay General Cassandra. Tuldok. Nang makarating na si General Allen, kila General Cassandra at General Denki. Ito ay nagsalita, "General Cassandra, kailangan ba talaga pa natin ikulong ang elf na iyon? Mukhang nagsasabi naman siya ng katotohanan." Sabi ni General Allen. Nang marinig ito nila General Cassandra lalo na ni General Denki, kumunat ang noo ng mga ito. At si General Denki ay biglang nagsalita, "General Allen, hindi ka ba talaga nag-iisip? Nilagay mo sa alanganin ang paglilinang ng Haring Demonyo." Sabi ni General Denki, at nang marinig ito ni General Allen ito ay nagtaka. At sumagot, "Ano ang sinasabi mo General Denki? Bakit ko naman nalagay sa alanganin ang paglilinang ng Haring Demonyo?" Nang marinig ito ni General Denki, siya ay nagalit. "Wala ka ba talagang isip? Hindi mo alam dahil sa ginawa mo maaari tayong magkaproblema sa lahi ng mga elf na iyon. Hindi natin alam kung nalaman na nila ang pagtulong mo sa elf na kanilang tinakwil.
Hindi mo ba naisip kung mangyari iyon? Iisipin nila na tayo ay nakikipagsabuatan sa elf na iyong dinala dito sa kaharian natin, at pwede rin naisipin ng mga iyon na tayo ang nag-utos kung bakit nagawa ng elf na iyon ang masamang ginawa niya sa mga kalahi niya. Sabi ni General Denki sa galit na tono. Napakawala mong utak, baka ngayon nag-iisip na ang mga lahing elf na tayo ay kanilang salakahin, at kapag nalaman din ng mga natatanging tao, natakas mula sa ating kaharian na may hidwaan ang lahing elf at mga ating lahing demonyo. Sigurado kami ni General Cassandra na sa mga elf sila papanig. Kung mangyari iyon at malagay sa alanganin ang haring demonyo, ako mismo ang papatay sa'yo. Sabi ni General Denki kay General Allen. Nang marinig ito ni General Allen, medyo nag-isip din ito, may punto nga sila ni General Cassandra. Sa mga oras na ito ang haring demonyo ay nasa paglilinang na hindi maaari magambala. Kung magkataon nga na magkaroon ng labanan, maaari ang paglilinang ng haring demonyo ay mawala. Ngunit bakit ganto ang pananalita sa akin ng mahinang general na ito? Wala siyang karapatan upang ako ay pag-alitan. Parehas lang kami ng katayuan sa pagiging general. Bulong ni General Allen sa kanyang isip at maya-maya ito ay nagsalita at sinabi kay General Denki. Alam ko ang mga bagay na iyon. Kahit ganon, wala kang karapatan upang ako ay pagsabihan. Sino ka ba? Isa ka lang naman mahinang general na laging nagtatago sa oras ng labanan. Sabi ni General Allen kay General Denki. Nang marinig ito ni General Denki, ang galit nito ay sumabog. Anong sabi mo? Sino ang mahina? Sa tingin mo ba makakaya mo ako? Napakabago mo palang naging general, puro problema na ang iyong dinadala sa lahi natin mga demonyo. Oo, ilang taon pa lang na pinangaralan si General Allen ng pagiging isang general dahil din sa katangian nito at sinabi. Sa totoo lang hindi ko alam bakit ang isang katulad mong mangmang ay naging general. Sabi ni General Denki kay General Allen. Nang marinig ito ni General Allen, sumabog din ang kanyang galit. At agad sinampal ni General Allen ang dibdib ni General Denki. Ngunit si General Denki ay nakapaghanda agad. At ang pag-atake ni General Allen ay kanyang na-counter. Hindi tumama ang palad ni General Allen kay Denki. At sa mga oras na ito si General Denki ay napunta sa likod ni General Allen, at si General Denki ay umatake mula sa likod ni General Allen ng isang malakas na puwersa at ang palad nito ay tumama sa likuran ni General Allen. Bang! Nang tumama ang palad ni General Denki sa likod ni General Allen, ito ay tumalsik at bumangga sa haliging bato. Si General Allen ay sumuka ng dugo. Maya-maya nagsalita si General Denki, sino ngayon ang mahina sa ating dalawa? Kahit ngayon ay kaya na kitang patayin. Nang marinig ito ni General Allen, labis ang galit nito para kay General Denki.
Lapastanganan ang Denki na ito. Kung hindi niya ako papatayin ngayon. Sa mga magdadaan na araw kung ako ay makakuha ng sapat na pagkakataon. Siya ang papatayin ko, bulong ni General Allen sa kanyang isip. Maya-maya, naglakad si General Denki patungo kay General Allen. At nilabas nito ang kanyang espada. Ang espada ay masyadong malakas na nagtataglay ng spiritual. Magdasal ka na sa mga oras na ito. Wala ka naman pakinabang sa aming lahing demonyo. Problema lang ang daladala mo para sa amin. Sabi ni General Denki. At ito ay tumakbo ng mabilis upang patayin na si General Allen. Nang makita ni General Allen na seryoso si General Denki, ito ay medyo natakot. Papatayin nga ako ng Denki na ito. Nasa panganib ako. Ginamit lahat ni General Allen ang kanyang spiritual na lakas upang mag-deploy ng isang kalasag. Ngunit si General Cassandra ay mabilis na kumilos upang harangan ang espada na hawak ni General Denki na nagtataglay ng malakas na spiritual. Ang bilis ni General Cassandra ay parang isang hangin. Sinalag niya ito gamit ang kanyang espada din. Ang espada ni General Cassandra ay nagkukulay itim at pula na binabalutan ng isang malakas na spiritual. Nang bumangga ang espada ni General Denki kay General Cassandra, naramdaman ni General Denki ang hapdi sa kanyang kamay. At nabitawan nito ang kanyang espada. Bang! Tumilapon ang espada ni General Denki at ito ay sobrang gulat. General Cassandra, ano ang ginagawa mo? Bakit mo ako pinigilan upang patayin ang walang pakinabang na general na iyan? Sabi ni General Denki kay General Cassandra. Nang marinig ito ni General Cassandra, ito ay sumigaw. Tumigil ka, magsitigil kayo, kung magpapatayan kayong dalawa. Huwag sa harapan ko, at kung may mamatay sa inyo sa panahon na ito, tayo ay mababawasan ng puwersa. Mas kailangan natin maging malakas. Hindi tayo pwede malagasan, dahil kapag dumating ang sandali na tayo ay mapapalaban sa lahi ng mga elf. Kailangan ko ang inyong lakas dalawa. Kaya tumigil na kayo. Huwag niyo hayaan na ako ang pumatay sa inyong dalawa. Nang marinig ito ni General Denki, labis-labis ang galit nito sa kanyang puso. Ngunit wala siyang magawa, si General Cassandra ang nasa harap niya. At ito ay kanilang pinuno sa mga general. Mas minabuti na lang huminahon ni General Denki, at ito ay naglakad upang kunin ang kanyang espada. At si General Allen naman ay takot pa rin sa mga oras na ito. Akala ko mamatay na ako sa kamay ng Denki na iyon. Magkaroon lang ako ng pagkakataon. Papatayin kita, Denki, bulong ni General Allen. At dahan-dahan itong tumayo. At nagsabi, "Salamat General Cassandra sa pagligtas mo sa akin." Sabi ni General Allen. Nang marinig ito ni General Cassandra, ito ay sumagot. Hindi kita niligtas. Sadyang kailangan ko lang ang lakas nyo laban sa lahi ng mga elf.
At kung gagawa ka pa ng sakit ng ulo ko, ako na mismo ang papatay sa iyo. Kaya isipin mo muna ang gagawin mo hakbang General Allen. Dahil hindi ako magdadalawang isip na itusok sa puso mo ang aking espada. Sabi ni General Cassandra sa seryosong tono at ito ay umalis.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye.